Nasa 16,000 pulis ang itatalaga ng Philippine National Police para sa traslasyon ng Poon ng Itim na Nazareno sa susunod na taon. Pero ang bilang na yan, posibleng madagdagan pa habang patuloy ang ginagawang paghahanda ng PNP. Inaasahan kasing dodoble ang bilang ng mga deboto na lalahok dahil walang naging prosesyon sa poon sa loob ng 3 taon dahil sa COVID-19 pandemic. Bago ang pandemic noong 2020, nasa 2 milyon ang bilang ng mga debotong dumalo. Sabi ng PNP, magkakaroon din ng controlled areas kung saan ipagbabawal ang backpack, maliban na lamang kung transparent ito. Hindi rin papayagan ng bottled canisters, payong at pagsusuot ng sombrero.
Definitely there will be some adjustment with respect to security preparation dahil habang nakikita po nila na dumadagdag po yung tao, ay huhugot po sila doon sa reserve force po natin. So yung regional headquarters po ng NCRPO and other adjacent regions po will be providing a reserve forces to augment po yung NCRPO if the need arises.